Ito ang pinakamalalang pagkakamali na nagawa ng Russia.
Ang langit sa Crimea ay nakakabigla na tahimik ng 10 at 30 minuto ng gabi noong Oktubre 17 na nababasag lamang ng malamig na hangin mula sa Itim na Dagat na may halong alat at isang lihim na takot. Sa Yevpatoria, ang istasyon ng radar na Nebo U, ang pinakamodernong long-range detection system ng Russia, ay buong buhay na gumagana. Ito ay kayang mag-scan ng mga target hanggang 600 kilometro at taas na 80 kilometro na nagsisilbing tagapagbantay ng Moscow sa buong kanlurang airspace ng Crimea at mga karatig na tubig. Ang malalaking antena nito ay walang tigil na umiikot na nagpapadala ng malakas na radio waves, handa na makita ang anumang banta mula sa Ukraine. Ngunit sa gabing ito, ang Kiev ay nagplano ng paraan upang bulagin ang maingat na mata na iyon. Bago tayo sumisid sa pangunahing kwento ngayon, mag-iwan ng komento na numero 1 kung sinusuportahan mo ang Ukraine, numero 2 kung sinusuportahan mo ang Russia, o numero 3 kung nagnanais ka ng kapayapaan. Ngayon, balik tayo sa kwento.
Mula sa hilagang kanluran, tatlong pangunahing Ukrainian UAV, dalawang Bayraktar TB2 at isang homemade drone na may electronic jamming gear ay tahimik na pumasok sa airspace ng Crimea. Ang mga UAV na ito ay lumilipad sa mababang taas na halos 50 metro lamang sa ibabaw ng lupa upang maiwasan ang mga auxiliary radar. Ang Bayraktar TB2 na may 12 metrong wingspan, pinakamataas na bilis na 220 kilometro bawat oras at kakayahang magdala ng 20 kilong high explosive warhead ang nanguna sa operasyon. Ang improvised drone na gawa ng mga technician ng Ukraine ay puno ng signal jamming equipment na kayang guluhin ang radar waves sa loob ng 5 kilometrong radius. Ang formation ay sumusulong sa hugis na V na may 500 metrong pagitan sa pagitan ng bawat sasakyang panghimpapawid upang maiwasan ang sabay-sabay na pagtukas. Sa buong paglalakbay, ang mga UAV ay nagpalit-palit ng flight frequencies at ginamit ang mga burol sa baybayin para sa signal cover na nagpapahirap sa mga radar ng Russia na sundan sila.
Nang 10:45 minuto ng gabi, halos 10 kilometro mula sa istasyon ng Nebo U, ang mga UAV ay sabay-sabay na nag-activate ng kanilang jammers. Ang electronic pulses mula sa improvised drone ay naglabas ng mga pekeng signal na nagdudulot ng kaguluhan sa mga radar screen ng Russia. Sa loob ng control center ng Nebo U, ang mga technician ng Russia ay nagmadali habang ang mga display ay kumikislap na may mga phantom alert na nagpapakita ng 12-12 ng unidentified blips na walang fixed na posisyon. Ang crew ay nagmadali sa system checks na sumisigaw sa radyo para sa backup mula sa malapit na units, ngunit ang jamming ay nagputol sa lahat ng komunikasyon. Sa sumunod na kaguluhan, isang Bayraktar TB2 na may 20 kilong warhead ay sumisid ng diretso sa main antenna array. Ang pagsabog ng 10:47 minuto ng gabi ay umalingawngaw na parang artilyerya na may apoy na sumiklab upang lamunin ang primary antenna at sirain ang control setup. Ang shrapnel ay nagwasak sa site at makapal na itim na usok ang umangat sa langit upang takpan ang liwanag ng buwan. Ang istasyon ng Nebo U na nagkakahalaga ng 5 bilyon at 821 milyong piso ay nawasak na lumikha ng isang nakamamatay na puwang sa air defense net ng Russia. Ang mga sundalong Ruso sa site ay lumabas na may mga rifle na nagpapaputok ng walang direksyon sa kadiliman. Ngunit ang mga UAV ay lumiko ng evasively at umatras ng walang sugat.
Ang mga sundalong Ruso sa base ng Yevpatoria ay nagmadali upang i-activate ang backup radars. Ngunit ang jamming pulses ng Ukraine ay patuloy na dumadaloy na nagpapahirap sa pagtukoy ng target. Sa loob ng 10 minuto, ang strategic ice ng Moscow sa kanlurang Crimea ay ganap na nawala. Ang mga commander ng Russia na naiintindihan ang panganib ay nagbigay ng urgent na utos upang ipadala ang S-400 Triumph Air Defense Batteries mula sa base ng Saki, na 40 kilometro ang layo mula sa Yevpatoria. Ngunit ang pagkaantala sa coordination at radar clutter ay nagbigay sa Ukraine ng isang magandang pagkakataon. Ang mga truck ng S-400 na puno ng missile ay tumakbo sa highway na ang mga headlight ay sumasagupa sa gabi habang ang mga commander ay sumisigaw sa radyo, "I-deploy na! Ang kaaway ay nasa loob na."
Dahil nawasak ang Nebo U, ang air defenses ng Russia ay nasa high alert. Ang mga battery ng S-400 Triumph na nakaposisyon sa kanlurang Crimea ay bumubuo sa frontline shield ng Moscow. Bawat battery ng S-400 na nagkakahalaga ng 11 bilyon at 642 milyong piso ay puno ng mga 48 N6E3 missiles na may 250 kilometrong range at bilis na Mach 14 na kayang intercept ang mga target sa 60 kilometrong taas. Ngunit nang walang feeds mula sa Nebo U, ang onboard radars ng S-400 ay gumagana ng mag-isa na nagpapababa ng detection range. Ang mga tech ng Russia ay nag-a-adjust ng radar frequencies, ngunit ang jammers ng Ukraine ay patuloy na nagdudulot ng disruption na lumilikha ng mga ghost target sa mga screens.
Samantala, sa Belbek Airfield, isang Russian Su-30SM multi-role fighter ay nakatanggap ng scramble orders para sa intercept support ng 10 at 55 minuto ng gabi. Ang Su-30SM na may pinakamataas na bilis na Mach 2 at 3,000 kilometrong combat radius at 8 toneladang weapons load ay nagsisilbing pinakamataas na air power ng Russia sa Crimea. Ang piloto na umaasa sa ground radar data ay inatasan na hanapin at neutralisahin ang mga UAV ng Ukraine. Ang jet ay umakyat sa 5,000 metro na sumusulong sa hilagang kanlurang Crimea patungo sa jamming zone malapit sa Yevpatoria. Ngunit sa gitna ng radar haze, ang friend or foe system ng Russia ay lubhang nabigo. Ang piloto ay sumigaw sa radyo, "Malakas na interference! Walang makita! Kailangan ng vectors!" Ang ground control ay sumagot, "Ipagpatuloy! Engage ang anumang gumagalaw!"
Nang 11:05 ng gabi, isang battery ng S-400 malapit sa Saki ay nag-lock ng isang mabilis na gumagalaw sa 5,000 metro. Ang jamming ay naghalo sa signal kaya ang sistema ay nag-misidentify nito bilang hostile, hindi ang Su-30SM. Isang 48N6E3 missile ay sumibad sa langit na sumisira sa hangin sa 4,800 kilometro bawat oras. Ang piloto ng Su-30SM na si Kapitan Alexei Ivanov sa gitna ng radar sweep ay nagulat nang mag-alarm ang kanyang radar warning receiver. Locked. Surface-to-air missile inbound. Ang kanyang pulso ay tumibok ng mabilis, pawis na tumutulo sa ilalim ng kanyang helmet. Isang S-400? Ito ay friendly. Siya ay sumigaw sa radyo na ang boses ay nabasag sa takot. Ang ground control ay natigilan ng ilang segundo bago sumigaw, "Evasive. Down ang friend or foe." Ivanov ay hinila ang stick, ang Su-30SM ay gumawa ng 8G barrel roll, ang AL-31F engines ay sumisigaw sa maximum thrust habang ang airframe ay nanginginig sa bingit ng pagkasira. Ang missile's 50 metrong orange tail plume ay sumiklab sa likod na lumalapit mula sa 2 kilometro sa 400 metro bawat segundo.
Si Ivanov ay naglabas ng flares at chaff sa bursts, 12-12 ng fireballs na sumusunod sa zigzag trails sa gabi. Siya ay nag-cut ng isang engine upang lokohin ang infrared seeker ng missile. Ngunit ang 48N6E3 na may active radar homing ay nanatiling nakadikit sa metal signature ng Su-30SM. Sa 730 metro ang layo, si Ivanov ay lumiko sa kanyang ikatlong bank. Ang G-forces ay nagpin sa kanya sa upuan hanggang sa lumabo ang kanyang paningin. Bigla, ng 11 at 6 na minuto ng gabi, ang proximity fuse ng warhead ay nag-trip sa 50 metro mula sa fuselage. Ang shockwave ng 40 kilong HMX explosive ay sumira sa langit. Tungsten fragments na lumilipad sa 2,000 metro bawat segundo upang sirain ang kaliwang pakpak at numero unong engine. Ang main detonation ay umalingawngaw na parang kulog, ang cockpit glass ay nag-spiderweb habang si Ivanov ay nakaramdam ng 2,000 grados Celsius na init na sumusunog sa kanyang mukha. Ang port engine ay sumabog sa apoy. Ang JP8 fuel ay nag-spray sa isang malaking fireball na lumamon sa pakpak habang ang debris ay nag-cripple sa starboard power plant.
Ang 18,000 kilong Su-30SM ay umikot ng mabilis sa 300 degrees bawat segundo. Ang altimeter ay bumagsak mula sa 5,000 metro hanggang sa 4,200 metro sa loob lamang ng 10 segundo. "Eject!" Si Ivanov ay sumigaw sa radyo, na hinila ang handle ng 11 at 6 na minuto at 45 segundo ng gabi. Ang K-36DM seat ay sumibad ng libre sa 20 G. Ang canopy ng backseater ay sumabog kaagad sa 4,200 metro. Ang husk ng jet na may apat na R-77 missiles pa rin ay bumagsak sa 800 kilometro bawat oras sa isang wheat field malapit sa Yevpatoria. Ang huling crash ng 11 at 7 minuto at 12 segundo ng umaga ay lumikha ng 5 metrong lalim at 30 metrong lapad na crater. Ang apoy ay tumalon sa 20 metro upang sirain ang malawak na lugar, itim na usok na tumataas ng maraming kilometro at nakikita mula sa Sevastopol. Ang dalawang piloto ay lumabas ng 11 at 7 minuto ng gabi na nagparachute sa isang field malapit sa Yevpatoria habang ang wreckage ay bumagsak sa isang malaking pagsabog na may usok na sumusunod ng maraming kilometro. Ang secondary detonations mula sa onboard R-77s ay nagpagalaw sa lupa, debris na nagkalat sa 200 metro at nag-apoy sa tuyong damo.
Ang pagkakamali ay lalo nagparalisa sa air defenses ng Russia. Ang mga crew ng S-400 na naintindihan ang panganib ng friendly fire ay nag-halt ng launches upang i-recalibrate ang friend or foe systems. Ang 15 minutong air defense void mula 11:07 minuto hanggang 11:22 minuto ng gabi ay nagbigay sa ikalawang wave ng UAV ng Ukraine ng perpektong pagkakataon. Mahigit 20 UAV, kasama ang Bayraktar TB2s at improvised drones, ay ginamit ang breach na dumadaloy ng walang hadlang sa hilagang kanlurang Crimea patungo sa ground targets. Ang mga UAV ay naghiwalay sa maliliit na grupo na may 2 kilometrong pagitan na gumagamit ng global positioning system at infrared cameras para sa pinpoint strikes, habang ang jamming drones ay nag-maintain ng cover.
Nang 11:20 minutong ng gabi, ang Ukrainian UAV swarm ay dumating sa Gvardeyske, site ng isang key Russian fuel depot. Ang prime target, isang RVS 2000 storage tank na naglalaman ng 2 milyong litro ng jet fuel para sa air ops ng Crimea. Isang remotely piloted Bayraktar TB2 na ginagabayan ng isang tech sa base ng Ukraine ay lumipad sa 100 metro sa itaas. Ang infrared camera ay nag-lock sa tank. Ang 20 kilong warhead nito ay bumagsak ng diretso ng 11:22 minuto ng gabi. Ang malaking pagsabog ay nagpagalaw sa lugar na may lakas ng 30 kilong TNT. Ang apoy ay umalingawngaw ng 12-12 ng metro ang taas sa 1,200 grado Celsius na lumamon sa RVS 2000 at tumalon sa mga katabing tank. Ang masangsang na itim na usok ay tumakip sa langit, nakikita sa 20 kilometro ang layo. Ang boom ay umalingawngaw na parang tactical nuke. Ang shockwave ay nagbasag ng mga bintana sa loob ng 1 kilometro. Ang mga sundalong Ruso ay nagkalat sa panic, sirens na umuungol habang ang sprinklers ay mahina na nagtrabaho sa gitna ng inferno.
Ang mga guard ng Russia sa Gvardeyske ay lumaban sa apoy, ngunit ang fire suppression ng depo ay hindi makasabay sa galit. Sa loob ng 30 minuto, ang buong fuel yard ay nalunod sa apoy na nagsunog ng hindi bababa sa 2 milyong kilo ng jet fuel, katumbas ng 10% ng supply ng Air Force ng Crimea. Ang mga UAV ng Ukraine na natapos ang misyon ay mabilis na umatras na iniiwasan ang mga pagtatangka ng air defense ng Russia na mag-recover. Sila ay sumunod sa mga usok para sa concealment na iniiwasan ang mga shoulder-fired manpads launches na lumampas ng malayo.
Sabay-sabay, sa Dzhankoy, isang grupo ng limang Ukrainian UAV ay lumapit sa isang fuel at lubricant stockpile kung saan nag-iimbak ang Russia ng diesel at oils para sa tanks, armored vehicles at naval craft. Na sumasakop sa 10,000 metro kwadrado at naglalaman ng halos 1 milyong kilo ng fuel, ang depot ay binabantayan ng infantry at short-range Pantsir S-1 systems. Ngunit dahil nawasak ang Nebo na Masiu at na-disrupt ang S-400s, ang Pantsir S-1 na may 20 kilometrong engagement envelope ay hindi makita ang mababang lumilipad na UAV ng maaga. Ang mga sundalong Ruso ay nag-sweep ng flashlights at machine gun sa anino na sumisigaw, "Drones inbound, sindihan sila." Ngunit ang mga UAV ay lumipad ng malapit sa terrain. Nang 11:25 ng gabi, dalawang UAV, bawat isa na may 15 kilong explosives, ay tumama sa diesel drum area. Ang unang strike ay nagbasag ng 200,000 kilong tank na nag-apoy ng inferno na pinalakas ng hangin na kumalat sa mga katabi. Ang apoy ay lumikha ng malaking sunog na ang usok pillar ay tumaas sa 50 metro. 5 minuto mamaya, ng 11:30 ng gabi, isa pang UAV ay tumama sa lubricant zone na sinira ang isang warehouse na may 300,000 kilo ng stocks. Ang ikalawang pagsabog ay nag-collapse ng roof na nagpadala ng trap na sundalong Ruso na tumakbo sa kaguluhan. Ang sunog ay nagpatuloy na nagsunog ng hindi bababa sa 500,000 kilo ng fuel at lubes na nag-cripple sa logistics para sa Southern Front mechanized units. Ang toxic fumes ay kumalat na nagdulot ng panic at chemical burns sa 20 Ruso. Ang fire trucks ay dumating ng huli na nahirapan sa lumalawak na sunog.
Ang huling layunin ang pasilidad ng FDGU sa Gvardeyskoye Plant sa Karyerne, Saki District, isang hub para sa military equipment overhaul at repair. Ito ay naglalaman ng radar parts, armored vehicle engines at critical electronics na sumasakop sa 15,000 metro kwadrado at protektado ng Russian infantry kasama ang short-range air defenses, ang site ay hindi makalaban sa Ukrainian UAV swarm. Ang mga tech ng Russia ay nagtrabaho ng huli sa ilalim ng fluorescent lights sa workshops na walang kaalaman sa paparating na banta mula sa dagat.
Nang 11:40 ng gabi, tatlong Ukrainian UAV, isang Bayraktar TB2, kasama ang dalawang improvised drones ay lumapit sa Karyerne.
Ang Bayraktar TB2 ay naglabas ng kanyang warhead sa electronic storage na nag-trigger ng secondary blasts mula sa auxiliary fuel cans. Ang apoy ay sumiklab na nagsunog ng dandaang radar components at gear na nagkakahalaga ng milyong-milyon. Ang iba pang dalawang UAV ay tumama sa main workshop kung saan ang mga tech ng Russia ay nagse-service ng armored vehicles. Isang malaking pagsabog ng 11 at 43 minuto ng gabi ay nag-collapse ng roof na nagsira ng hindi bababa sa limang vehicles na nasa gitna ng overhaul. Ang sunog ay kumalat na parang kidlat na nagpapailaw sa rural area habang ang mga Ruso ay walang magawa ng walang epektibong extinguishers.
Pagsapit ng 12 at 15 minuto ng umaga noong Oktubre 18, ang Ukrainian UAV fleet ay nagsimulang umatras. Ang mga sasakyang panghimpapawid ay lumipad ng mababa sa Itim na Dagat na ginagamit ang terrain at jamming upang maiwasan ang auxiliary radars ng Russia. Ang air defenses ng Moscow na nasugatan sa fiasco ng Su-30SM ay gumana ng maingat na ayaw magpaputok upang maiwasan ang pagtama sa friendlies muli. Ilang Ukrainian UAV ay bumagsak sa Pantsir S1s malapit sa baybayin, ngunit karamihan sa swarm ay nakahit ng objectives at nakabalik ng ligtas. Ang engagement ay natapos na may Crimea na nakabalot sa usok at apoy. Mula sa Yevpatoria at Gvardeyske hanggang Dzhankoy at Karyerne, ang strategic assets ng Russia ay nawasak o nasira. Ang mga tropa sa bases ay nagkagulo na nagpapatay ng sunog at nagbibilang ng losses. Sa mga outpost ng Ukraine, ang mga commander at tech ay nag-toast sa tagumpay. Ang UAV camera feeds ay nagkukumpirma ng strike successes.
Ang UAV raid ng Ukraine noong Oktubre 17 ay halimbawa ng lakas ng asymmetric warfare. Ang Russia ay nakatanggap ng malalaking pinsala sa materyal at moral. Ang 2 bilyon at 905 milyong pisong Su-30SM ay nasira ng sarili nitong 11 bilyon at 642 milyong pisong S-400 Triumph battery. Ang 5 bilyon at 821 milyong pisong Nebo U radar station ay ganap na nawasak na nagpapahina sa vigilance sa airspace ng Crimea. Ang dipo ng Hvardiiske na may RVS 2000 tank at 2 milyong kilo ng fuel ay nagkakahalaga ng 1 bilyon at 10642 milyong pisong pinsala. Ang fuel cache ng Dzhankoy ay nawala ang 500,000 kilo ng diesel at lubes para sa 291 milyong piso. Ang site ng FDGU sa Karyerne ay nawala ang 585 milyong pisong parts at gear.
Ang kabuuang gastos ng Russia, tinatayang 10 bilyon at 777 milyong piso, hindi kasama ang knock-on logistics snarls at morale blows.
Sa kabilang banda, ang Ukraine ay gumastos ng 30 hanggang 40 UAV, kasama ang 291,000 pisong Bayraktar TB2s at 2,905,000 pisong improvised drones. Ang gastos ng Kiev ay umabot sa 585 milyong piso, 18.5 beses na mas mura kaysa sa pinsala ng Russia. Ang cost calculus na ito ay nagpapakita kung paano ang Ukraine, na kulang sa resources, ay ginamit ang tech at tactics para sa malaking epekto. Ang laban ay hindi lamang nagsira ng key nodes, kundi naglantad din ng disarray sa defense ng Russia at malalaking error, lalo na ang shootdown ng Su-30SM. Ang operasyon ay nananatiling isang malinaw na aral para sa parehong panig sa patuloy na digmaan kung saan ang precision at tech ang nagpapabago sa timbangan. Magkomento ng numero 1 kung sinusuportahan mo ang Ukraine, numero 2 kung sinusuportahan mo ang Russia, o numero 3 kung nagnanais ka ng kapayapaan.